Tuwing babakasyon kami dito sa aming probinsya, lagi kaming nagpupunta dito sa Boac. Ito yung capital city ng Marinduque. At dito natin matatagpuan yung kainan na legendary. Ito yung tinatawag na kusina sa plaza. Nandito yung mga pagkain na paborito talaga ng mga Marinduqueño. Tulad na lamang po nito, kare-kareng Marinduque. Saka itong napakasarap din na menudo. Yan ang binabalik-balikan natin dito sa kusina sa plaza. Nag-order na nga tayo ng kare-kare tsaka menudo. Paborito ito ng aking anak. Kaya isa rin yan sa dahilan kaya bumalik kami dito. Niyaya ulit kami ng anak ko. Eto at nag-i-enjoy siya sa pagkain ng menudo. Eto po talaga yung mga pagkain, mga ulam na kinalakihan natin dito sa Marinduque. Kaya eto, hindi natin nalilimutan, binabalik-balikan natin yung masasarap na ulam dito at mga alaala natin nung tayo ay nandito pa nakatira sa Marinduque. Eto, enjoy na enjoy ako sa pagkain ng kare-kareng Marinduque. Napakasarap naman talaga. At sa tuwing uuwi po kami ng Marinduque, hindi namin nakakaligtaan na bumisita po dito sa simbahan ng Boac. Itong simbahan ng Boac ay isa rin po sa tourist spot dito sa Marinduque. Kaya marami po na mga turista ang nagsisipunta dito. Etong simbahan ng Boac ay itinayo pa noong 1792. Mahigit 200 taon na po ang nakalipas. Luma na pero napapanatili pa rin ang kaayusan ng simbahan. Bago po kami umuwi sa amin ay dumaan muna kami dito sa Puregold ng Boac para ipamili ng mga paninda yung aking nanay dahil meron siyang maliit na tindahan. Napansin po kasi namin ni Mrs. na kukunti na lang ang laman ng tinda ni nanay. Kaya ito, minabuti po namin na ipag-grocery siya para naman magkaroon ng laman yung kanyang tindahan. Dahil ito daw pong tindahan niya ay libangan niya dito sa amin para hindi daw po siya mainip. Hakot award ng mga paninda si nanay. Ito, tuwang-tuwa siya dahil magkakaroon na naman ng laman yung kanyang maliit na tindahan. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at magkita po ulit tayo sa susunod ko pa ng mga video.